So, papasok ako sa faculty ni ma'am. Yung crush kong teacher, papasok ako sa, sa faculty niya. Kasi crush na crush ko talaga siya. Ito po siya. Hi, ma'am. Hi. Ako po si Tina. Hi, Tina. Tinamaan sa'yo. Girl, when you Hi, crush. Ano oras na? 432. Parilo-rilo ka pa eh. Wala naman siya oras sa'yo. Pero Ma'am! Ma ano ba? Pakicheck. Pakalin. Oh, Parang mali yung rilo mo. Bakit? Baka kasi ako na yung oras para sa'yo. Ay ah. na lang dalawa. Na lang na lang Crash! Ba, di ba wala ka pang love life? ba pangarap mo din? Gusto mo, hindi tayo? Oo. Ako lang po, ikaw na ito. Ah! Ay, nako crush. Kahit kailan di ko pinangarap yan. <laughs> Kasi, pangarap ko maging broadcaster. Para ibalita sa buong mundo na ikaw lang ang gusto ko. Yeah, I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna... Parang ewan at least hindi kita e ewa <laughs>